Hi guys! Good morning! Yes, I am, oh my god, I'm wearing the green outfit. But this is not my outfit today kasi pupunta kami ng Cagayan de Oro City. So I will be with Brenda. Sasamahan ko siya mag-promote ng parang Gamma Foods of our um, Governor Peter Unabia dito sa uh, province of Misamis Oriental. And sasamahan ko siya kasi magiging videographer niya ako and photographer as well. So, doon ako magbibihis sa farm. Pero naligo na ako kasi alam ko yung farm wala masyadong tubig. <laughs> Happy Sunday everyone! And muli nagbabalik sa yung camera. It's Miss Universe nineteen eighty-one. It's Marimar Vlog. And hello! Happy Sunday! Ni hao Pacho, mga princess and everything. So, we're gonna go there. To go, Brenda is here, Argel.
Going to C D O sila.
Ah, uh, hi.
Na sila date.
Kano, si Kano, si Kano.
Magkap na ako basta mailhan ko sa mga tao ba.
Nga, kawatan ka?
Pwede ko mailhan.
Mas ka.
Nang I D dyan no, kay murag ang nila ba hinatag sa ako kay
We're heading na. Lakaw sa bidon! Oh, diba? <laughs> Kasabay ko ni Man Man ani wa mo just. Di ba sa kubag pills ani. <laughs> Let's go.
Atos
Hey.
Kinabuhi na sa
Lakaw na lakaw na pud bite.
Hi babe.
I got it. Hey, we're heading somewhere, somewhere to C D O with the gang and naka-taxi po kami. Ito po ang ating ano.
Ay, taxi na private car.
Ay, naka-private car dyan.
Charis.
Ang sabi niya, pobre tayo. Wala tayong
<laughs> Private na lang dahil.
Ay, taxi.
Eh,
Asa ka vlog ani? This is a uh, bago ba kanya siya?
patay na yung
Ah, okay. So para restaurant ko na ito na yung vlog ko.
Abi na mo ang dato sa processing.
Mga na lang detail kung kano saan siya pila na tuig kung sa ibang yung mga ah, meron sa mga breakfast, mga adlaw.
Ah, uh, offering.
Murag Jollibee ni siya asa ni kanang
Oh, mura na ng chicken.
mm, kanang chicken. So wala lain na ko.
Ah, dito na kami.
Ah.
Amo na kami there sa chicken dito. Para sa garden
Ano rin sa address? Parang murag roasted Chicken, ah, na, ah, o si parang luto lang siya ng manok.
Kaya ang first nga chicken rotizado nga start kay mga lechon manok na offering, lechon, fried chicken, and chicken barbecue.
Pero ang rotisado is a recipe from Chicken John. So,
<laughs> Dili ka dyan, di ba, iris, parang risa, risiko.
ah, okay. So, grilled siguro yung rotisado, no? I-search na unsa ang meaning sa rotisado. Eh, para siguro. May nga, may nga na kanita na.
Yay! Ikaw sa ito, familiarize ito yung isulat ni sir.
Oy, kano, dalawa tayo dito kay magde-date tayo.
Alright. <laughs> Go, this is behind the scenes.
Kano to lahat?
Oh, si Bako. Are you? Manager. Ay, marketing ko. Marketing head.
Ikaw ang kachat.
Marketing head siya.
Kabalo lang ko, wala tang taga replyan.
Si sir ang manager dali nga branch. Ay, supervisor. Ito si sir, guys na.
Tanaw ra sa ko ano dito.
Mura ba siguro wala ka katilaw sa rotisado sa saan nga na may rotisado di ba saan?
Oh, gani.
Ah, na ah.
Pwede Gcash dito.
So pwede ko masabi na siya ngayon pala dito, ikaw si ma'am.
Layo. Sa saan man may maka, makaabot ka dito? <laughs> Ah, nagdili na. Wow, ganda ng setup nila. Very cozy. Ayan. Ayan. Ayan po. Nag-order na sila kay para tikman dyan ninyo ba? Sa vlog. <laughs> Pwede na sila na breakfast.
Nalagi ko pasta.
Na sila yung mga chicken lumpia.
Ano na lang nato niya ano oh.
Pwede ra niya.
Sa ingon na lang magulang dito sa cellphone para ka nang kuha na ama.
Uh, picture taking. Dana po siya nag-vlog. Abangan niyo po sa kanyang ano ni Brenda kung paano niya vlog pa.
Tara na ulit ta. Wala na gaon. Wala ko gana. Ganda ay. Pasok.
Ang ating food. Meatballs. Ano yan? Lumpia. Chicken inasal. And meron ka ng soup. Wala, may soup kayo? Wow. Lumi po? Chalo na kinay Lumi. Wow.
Oh.
Oh, di ba? Bisita kayo dito guys ha. Rotisado Puerto Cagayan de Oro City. Um, harap po siya ng Water District. Water District ng Cagayan de Oro City. Ah, di ba?
Last start.
Thank you, Ate Fe. Pa, oh. Schuster. Kaya pa. Ang Bruce ba siya?
Ulo din. Apil yung mata. Tanawa.
Gabay ba yung ulo? Sa iyang lawas. Bruce lagi na.
Ano ba itong ini na matagas din
Nga sila oh. Nagkuha na siya order.
Palud siya.
Ay, dili uy mo. Pagkuha na siya order kay para kuan. Ihatod na niya. Tawa sa ba? <laughs> Na siya. Tapos na pala.
Wala ni tanan? Alam ko lang daw, dinala na ako pamilya na ako dito.
<laughs>
Para sa video.
Ay, meron pa picture. Meron pa picture sa kanya ng mga customer, guys. So, it means may nakakilala talaga sa kanya. Akala namin wala. Charot. <laughs>
Okay lang mo ma-visual niya, niya. Okay lang mo ma-visual niya, madam. Ay, mag-ano ko video ba?
Ayan sila. Meron din pa picture. Ay, no, it's okay, sir. Kasi ko dagan na.
Wala na.
Gawin ka tawa lagi na.
Uy, nagpana!
Pinapa.
Pero isa na siya flavor? So, sa plano niya sa among ma'am, last supper.
<laughs> Ginoo ko, thank you kaayo, bro.
Murag usahay ko to kan mag-grateful ta kana pagkaon pero murag sobra naman po. Basta kay apil tani madam ha. Eh para sa
Ginoo kami may kulbaan sa i-serve.
Kaya na madagan lagi ni kung apil mo gumiyana.
<laughs> Para na pili na kita nga to ara ba apil ba di sila madam.
Ang dami pagkain.
<laughs> Ito dahil. Wait, may bihon man. Ah, salad. Kasi ko ano na ano, salad.
Caesar salad.
Cesar, oo. Spaghetti! Hello, ay bongga kaayo. Thank you, madam. Marag manumbak jud dani ay. Manumba ay manambok. Ah, ang sweet nila, guys. Napapasa na sila ng mga pictures and videos abang may mga customer pala doon. Tingin tayo pag sa Ginoo ko daghan kay guys, Ginoo. Amo na ni mga kwan eh. Ipangbalot na ng mga sobra. <laughs> Kaysa Ginoo ko na yung mga uninvited guests, mga ano foreign, mga inchik. Ang ngaw-ngaw, mga inchik to. Pusang order. <laughs> Ayan. Ah, parang mango churba siya. Ah, mango tapioca. Yan na. Thank you. Ali na mo, Mario. Mga unatang tanan.
Nana, last two na lang.
Ah, okay.
Six pieces nga chicken o mushroom.
Hala. <laughs> We are now down to the last menu.
Walay original ba kayo?
Ay, dish pala. Daday. Dagko kay chicken day.
Mana sa manois ba?
Manan yun.
Kadagko ba ni day no buyag kaayo. Yan. Bongga. Let's eat the dayon kay Marag. Mangaon na dayon ta. Kay gigutom na sila. <laughs>
Kau na ta.
Oh, ang, ang mga sobra na may take out. <laughs> Ano ba madungin taman ba?
Sige lang, okay na.
Let's eat. Pauwi na po kami, guys. Ayun. Ah, gikilig. Gikilig, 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 gikilig. Ah, gikilig. So yan, guys. Final blast for pictures na kasi uwi na kami. Bye. Thank you so much sa staff. Maraming salamat po. <laughs> Kilig. Hala! Parang ikaw nagkikilig, madam. Hoy! Grabe mo katawa, oh.
Thank you po. Thank you. Tapos lagi. Suwaw na.
May chicken.
Ay, doon naman na bro, ibog iro. Init daw.
Corgel.
Ha?
Init pa?
Init
Ha? Dili man.
Init bre.
Kira man.
Aray. Ay. Adi man nakainit eh. Ay, makita niya eh.
Yeah! Dito na kami. Papasok doon kami sa dumaan sa likod. Let's go. And I'll never forget your love. Ah. Ay, ilang maki din eh. Kaya naman si mama niya ha? Rita!
Yan man ang mama.
Mau gani. Labay! So ilang maki lugar na?
Dili man si Namo kung si Kwani Maki.
Ay, so on.
Gagaw mo siguro.